Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po mga kapatid sa pananampalatayang Islam na pagkatapos po ng buwan ng Ramadan ay mayroon pong sunnah na aayunuhan natin na pagka naayunuhan natin ito ay para tayo nag-fasting ng 1 year. So ang gantimpala na makukuha natin ay katumbas ng isang taon. Pero hindi po obligado. Pero wag natin palagpasin, sayang din po yun. At ito po ay ang pag-ayuno po ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal. Ang buwan po ng Shawwal ay ang buwan po pagkatapos po ng buwan ng Ramadan. Pero magsisimula po yung pag-ayuno ng 6 na araw na ito pagkatapos po ng Eid kasi hindi po tayo pwedeng magbayad ng utang o mag-fasting po sa araw po ng Eid al-Fitr. So patapusin po muna natin ang araw po ng Eid al-Fitr saka tayo mag-fasting ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal. At ang pag-ayuno po sa 6 na araw na ito na buwan ng Shawwal ay gantimpala niya isang taon. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na naisalaysay ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, sinabi niya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr, rawahu Muslim. So, ang sino man sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang nag-ayuno sa buwan ng Ramadan pagkatapos ay sinundan niya ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal ay para siya nag-fasting ng isang taon. Bakit po isang taon? Kasi po, well, sabi sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, al-hasanatu bi ashri amthaliha, ang isang kabutihan ay katumbas ng 10. So, i-multiply mo yung 30 days ng 10, so 300 na yon, plus 6 days times 10 is 60. So 360 days ang total nung para ka nag-ayuno ng 360 days, which is ito po yung isang taon. So yan po ang gantimpala ng nag-fasting po ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal. Kailangan ba talaga sunod-sunod yung araw na ayunuhan natin sa araw ng Shawwal? Pwedeng sunod-sunod, pwede rin pong alternate po. So nasa sa atin po yon. Ngayon, natanong na rin po tayo dyan, natalakay na rin po natin kung ano bang unahin, utang o 6 na araw ng Shawwal. So wala pong problema na unahin natin ang 6 na araw at wala rin pong problema na unahin natin ang utang. Option nyo po yan dahil lahat naman po yan ay may matibay na katibayan. Kung halimbawa tumugma po yung pag-ayuno natin ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal, sa araw ng Monday, sa araw ng Thursday, pwede niyo pong isabay ang intention po na sa fasting na yun, na nag-ayuno ka rin ng Monday at nag-ayuno ka rin ng Thursday kasi sa mga araw na yan ay inire-report po ang mga gawain natin na mabuti sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nagsunna po dito ng fasting ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pwede rin po natin isabay sa Ayyamul Bid sa 13, 14, 15 po ng kalagitnaan po ng buwan ng Shawwal. So, I-grab natin ang oportunidad, mga kapatid, na maayunuhan natin ang 6 na araw ng buwan ng Shawwal para makamit natin ang gantimpala na para kang nag-fasting ng isang taon. So ito lang po ay sa loob lang po ng buwan ng Shawwal. Hindi na po pwede na ayunuhan mo after po ng buwan ng Shawwal kasi sa buwan lang po ng Shawwal ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero wag po natin pagsabayin ang fasting ng 6 na araw ng buwan ng Shawwal plus isabay mo doon sa 6 na araw na yun ng utang mo kasi ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama ay hindi po tanggap yun. So yun lang po, mga kapatid, hindi, ay, ibig ko sabihin hindi po tanggap ay hindi po tanggap na kumbaga sa isang fasting ay yun na yung 6 na araw mo at nandun na rin yung pagbabayad mo ng utang. So paghiwalayin po natin yung utang at saka yung fasting po na sunna na 6 na araw ng buwan ng Shawwal, nang sa ganun ay makamit natin ang gantimpala na para tayo nag-fasting ng isang taon. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.